Nagpunta nga ako dito sa S M para mamili ng bagong oven. Galing na nga ako sa first floor at pumunta nga ako dito sa second floor para nga makapamili pa ako. Kaso nga lang, tingnan nyo naman, sobrang mamahal pala. Kaya bumalik nga ulit ako doon sa first floor dahil may nakita nga ako doon na medyo mas mura. At ayan nga yung pinagpipilian ko, yung Eureka at saka Hanabishi. At yung Hanabishi na nga lang ang napagdesisyonan kong bilhin, kunti lang naman kasi yung difference nila. Kaya naman kinuha na nga ni Kuya sa bodega yung stock nila. At ayan, binuksan na nga niya para matry nga namin kung gumagana. At ayan, sinaksak na nga niya para makita namin kung umiinit. Baka kasi mamaya lumalamig, charot. Ano yun, aircon? Char. Anyway, ganyang kalaki nga lang ang gusto kong oven. Ayaw ko nga yung sobrang laki dahil wala nga akong paglalagyan dito sa amin. At ayan, meron nga rin pala siyang paglitsyonan ng manok kung gusto mo ngang maglitsyon. So ayan, natry na nga ni Kuya at legit nga siyang umiinit, char. At nung nakita ko na nga na okay lahat at sabi ko nga kay Kuya, yan na nga lang yung bibilhin ko. Kaya nilagay niya na nga sa box at nagpunta na nga rin ako sa counter para magbayad. Ayan nga pala yung presyo, o walang kawala, char. Fast forward, ayan nga't nakauwi na nga ako dito sa amin. Pero ilang araw ko na nga yan na nabili at ngayon ko pa nga lang ma-unbox kasi gagamitin na namin. O diba kung hindi pa gagamitin, hindi pa yan mabubuksan, char. Kung nakita nyo nga sa resibo ay nung January five ko pa nga yan nabili. O diba anong petsa na ngayon? January seven na. Hindi nga sana ako bibili ng oven dahil hindi ko naman kailangan. Pero dahil sumahod na ako sa pagbablog kaya yan, napabili tuloy ako. Charot lang, baka maniwala naman kayo agad. May mataas nga lang akong views sa Reels pero kunti lang yung kita. Hindi naman porket mataas yung views isasahod na agad. Meron kasing criteria yan na kailangang ma-meet bago sumahod. Kaya kailangan pa nating magsipag na gumawa ng magandang content para makasahod. Ayan ha, inuulit ko, wala pa po akong sahod dito. At eto na nga yung dahilan kung bakit ako napabili ng oven nang wala sa oras. Gagawa kasi yung anak ko ng pandesal, project na naman nila sa T L E. Nung January three pa nga sana ito ipapasa pero nakalimutan ko ang bumili ng oven. Pero okay lang naman kasi binigyan pa nga sila ng extension ng teacher nila hanggang next week para makapagpasa. Kaya gumawa na nga siya ngayon para may pasa niya na bukas. Ganyan na nga lang pala yung binili ko na all-in-one pandesal mix. May kasama na nga rin pala yan na instant yeast. All-in-one nga, diba? First time nga naming mag-bake kaya wala talaga kaming alam. May nakalagay nga na direction dun sa plastic ng pandesal powder kaya yun nga yung ginaya ko. So ayan, dahil all-in-one mix nga to kaya naman tubig na nga lang yung nilagay namin dyan. At after nga niyang mailagay yung tubig ay minix-mix nga lang niyang mabuti. At nung ganyan na nga yung texture ng dough ay nirest nga lang niya ng ten minutes. Tinakpan nga lang niya dyan ng plastic. Wala nga kaming cling wrap kaya yung roll bag na lang ang ginamit namin. After ng ten minutes, ayan nga tinanggal na nga niya dyan yung plastic. Sinuntok nga niya dyan yung dough para mawala yung excess na hangin. Nakabahan talaga ako dyan ng mga oras nga na yan kasi nga baka pumalpak. Wala pa naman kaming extra na pandesal powder, isa lang yung nabili ko. Kaya pag pumalpak, hindi na talaga siya makakapagpasa, kinabukasan. At ayan, minassage nga lang niya dyan yung dough para maplaten. Ewan ko ba kung tama nga yung ginagawa namin noong mga oras nga na yan. Wala nga kami ng panghati ng pandesal kaya naman yung kutsilyo na nga lang ang naisipan niyang gamitin. So ayan, nahati-hati na nga niya dyan kaya naman pinoform nga niya na parang pandesal shape. Pero hindi nga niya makuha yung hugis pandesal talaga. Sinubukan ko nga rin pero hindi ko nga rin alam, charot. Kaya kung ano na lang yung ma-form namin dyan na shape, ganun na lang. Pandesal pa rin naman ang lasa niyan, iba lang yung hugis. At nung malagay niya na nga lahat sa lalagyanan yung mga pandesal ay sinalang naman niya agad sa oven. Niluto nga namin yan ng two hundred degrees thirty minutes. At after ng thirty minutes, ayan nga't naluto na. At ayan, tinikman na nga niya dyan kung anong lasa. Okay naman yung lasa, masarap. Timplado na kasi yung pandesal mix na ginamit namin. O siya, yun lang muna for today's vlog. Salamat!